So, yung nga, may nagtatanong kung ano daw ang semento ang ginagamit namin dito sa project site para sa masonry at sa mga stiffener columns, lintel beams. So, tara, check natin. Sagutin natin yung nagtatanong. Ano ba daw ginagamit? Glenn and Rick, nagtatanong, ano daw ginagamit natin na semento para sa architectural and sa masonry? E di, pakita natin yung stock natin. So, dalawa lang, oh, dalawa lang ginagamit namin dito. Portland o yung nakapula. Pero, hindi to OPC, hindi to ordinary Portland cement. Yun yung luma. Yun yung mga first generation na cement. Sa atin, ginagamit natin is blended na, no? Blended. Blended IT, type IT. Ternary blended cement, meaning three major components yung ano dito, yung bago. So dati ano eh, dati yun yung first generation, ito mga new generation na to nagamit natin. So yung property ng semento na to way much better kaysa nung una, nung OPC. Okay? So ginagamit namin yan sa mga stiffener column, sa mga lintel beams, di ba? Yung mga required ng mga sidewalks, yung mga required ng meron siyang required strength na kailangan. Pero kung yung isa naman is yung pozzolan. Yung pozzolan, yun yung pang-plaster na tawag na rendering cement na hindi mo kailangan masyado ang strength pero kailangan mo na ano, tawag yun, pang-plaster. Makaka-manipulate ka in any direction, di ba? Kasi pa-plaster mo eh. And in any shape. So ito na yon. PPC na, meaning blended na rin to ah. Blended cement type P. Portland Pozzolan cement. Ha? So next generation na rin to. Ito yung mga next generation, mga blended na. So yung kung kayo gagamit kayo, bibili kayo ng ano, semento para sa site nyo, gamitin niyo na yung mga blended, no? Mas magandang property niya. Di ba? Dati pagka naubusan ng Portland, wala na, standby ng mga tao. Ngayon, pwede na gamitin yan kahit plastering, no? As an alternative, pero much better pa talaga kung sa plaster lang. Itong ano, pozzolan, blended na, di ba? Blend niya na yung Portland tsaka yung pozzolan. Mas maganda, as per actual, ito mas maganda talaga to, yung mga blended na. Okay, mas mura. Blended, mas mura siya at mas maganda pa. Diba? Yung properties niya. So, yun yun, di ba? Yun yung sagot sa question. Okay, Rick?
Okay.
Sige, thank you.